14 ang naaresto sa isinagawang raid ng mga otoridad sa isang compound sa Intramuros, Manila na hinihinalang talamak ang bentahan ng illegal na droga. Narito ang report ni Macky Libradilla.
Ni-raid ng pulis ang compound ng informal settlers sa Intramuros, Maynila kung saan talamak umano ang bentahan ng droga. Arestado ang 14 na tao kabilang ang target ng operatiba na si alias Neneng na siya umanong nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot sa lugar.
Wala po, kumuha lang po ako. Inutusan lang po ako.
Ayon kay Police Superintendent Albert Barot, nagsisilbing puntahan ng mga nagpapat session ang compound. Nababahala ang mga otoridad dahil napapalibutan ito ng mga unibersidad na maaaring maimpluwensyahan ng mga estudyante.
During daytime, baka may mga estudyante din na pumapasok doon sa area.
So mabuti sir na huli na.
At mabuti at naagapan natin, nahuli natin agad at yung mga kabataan na hindi na, especially sa area na Intramuros, hindi na malulong sa masamang droga or bawal na gamot.
Nasa 10,000 piso naman ang halaga ng 20 pirasong sachet ng shabu ang nakuhang ebidensya. Macky Libradilla, UNTV News, Worldwide.